Phoemela Baranda inaming itinago ang anak sa publiko dahil sa pinirmahang kontrata.
Para sa aking balitang showbiz, tuluyan ang inamin ni Phoemela Baranda ang dahilan ng kanyang pagtatago noon sa kanyang anak na si Kim sa publiko. Sa interview sa TV host actress, sinabi nito na kailangan niya ipakilala bilang pamangkin ang kanyang tunay na anak dahil sa kanyang pinirmahang kontrata. Ayon pa kay Fem, mahabang proseso ang pinagdaanan nila ng kanyang anak kung saan ang nanay daw niya ang tumayong nanay nito para lamang hindi madiskubre ng publiko na may anak na siya. 18 years old lamang daw siya nang mabuntis at 19 siya nang ipanganak si Kim. Isip bata din daw siya kahit nasa 20s na siya noon, kaya't hindi raw talaga niya kaya na maging isang dalagang ina. Kasagsagan din umano ng kanyang modeling career noon at dahil sa dami ng mga morality clause sa pagiging model, kung kaya't no choice daw siya kundi itago ang identity ni Kim bilang anak niya. Marami raw kasi siyang ini-endorse ng produkto tulad ng shampoo, sabon at kung ano-ano pa, kung saan nakasaad umano sa kontrata ng mga ito ang napaka-strict na morality clause. Kailangan niya raw itago si Kim para hindi sila mawala ng income. Kaugnay nito, sinabi ni Fem na maayos na maayos ang kanilang relasyon ngayon ng kanyang anak.